Kakauwi lang ng dalaga at biglang nadiskubre na itinulak ng kapatid niyang babae ang nanay nila mula sa itaas. Hindi pa man niya maintindihan ang nangyayari. Itinuring na agad siya ng pamilya niya na pumatay sa nanay nila. Kahit paano niya ipaliwanag na itinulak ng kanyang kapatid na babae ang kanilang ina, mas pinili pa rin ng pamilya niya na maniwala sa kasinungalingan ng kapatid niya. Dahil lang sa nagbalik ang kapatid niyang nawalay ng 10 taon. Parang ginto ang layaw sa kanya ng buong pamilya. Paano niya magagawang saktan ang sarili niyang ina? Sa halip, iniisip nila na naiinggit si Rivera kaya niya nagawa yon. Balewala ang pakiusap ni Rivera. Agad na ipinadala ng kapatid si Rivera sa isang reform school. Hindi nila alam, pagsisisihan nila ang desisyong ito habang buhay. At ang kapatid na babae na minamahal nila ng labis ay hindi naman pala nila tunay na kapatid. Ang kanilang ina, nang matuklasan ito, kaya pala itinulak niya ang nanay pababa. Hindi niya akalain na makikita ni Rivera ang pangyayari. Kaya siya ang naging tagapagligtas. At ipinakulong ng kanyang kapatid. Doon, naranasan ni Rivera ang matinding pagpapahirap. Pati ang kanyang kapatid na babae ay nagbayad para lasunin si Rivera. Para tuluyan ng mapatahimik si Rivera. At hindi na makapagsalita pa. 3 taon ang mabilis na lumipas. Ang ina ay nailigtas, ngunit nasugatan at naging baldado. Dumating na rin ang araw ng paglaya ni Rivera. Sinundo pa rin siya ng kanyang kapatid pauwi. Akala niya magiging malapit ulit sila ni Rivera tulad ng dati. Pero malamig siyang nilagpasan ni Rivera. Tigil. Sinundo kita para umuwi. Bakit ganyan ka umasta sa akin? Alam kong ipinasok kita sa rehabilitation center. Kahit nagagalit ka sa akin. Pero isipin mo rin sana. Kasalanan mo ang lahat. Walang sinabi si Rivera at umalis agad. Pero akala ng kuya niya nagtatampo si Rivera sa kanya. Kaya itinulak niya si Rivera sa lupa. Wala kang gustong sabihin sa akin. Kung ganun, umuwi ka ng mag-isa. Pagkasabi niyan, iniwan ng kapatid niya si Rivera. Hindi niya alam na pipi na pala si Rivera. Sa sandaling iyon, bumuhos ang malakas na ulan. Tila pati ang Diyos ay nagagalit para kay Rivera. Basang-basa si Rivera nang makauwi. Sa bahay, si Tiyahin NGO na lang ang nagmamalasakit kay Rivera. Kaya ibinalik siya ni Tita NGO sa kanyang silid. Naniniwala si Tita NGO na hindi si Rivera ang may kagagawan ng pagkahulog ng kanyang ina. At sinasabi niya na balang araw, lalabas din ang katotohanan. Naantig si Rivera at nagpasalamat kay Tiyahin NGO gamit ang senadoryas na wika. Doon lang nalaman ni Tiyahin NGO. Hindi lang brutal na pinahirapan si Rivera, na naging pipi pa siya at hindi na makapagsalita. Labis na nasaktan si Tiyahin NGO. Pero wala rin siyang magawa. Noon lang, pumunta si Roses sa silid ni Rivera. Pagdating niya, inamin niya na siya ang may gawa ng nangyari noon.
Siya ang nag-upa ng mga taong mananakit at pipi kay Rivera. Nang marinig iyon, galit na kinumpronta ni Rivera si Roses. Bakit niya ginawa yon? Sa sandaling ito, ang boses ni Kuya ay nanggaling sa labas ng pinto. Dali-daling hinawakan ni Roses ang kamay ni Rivera. At nagpanggap na sinaktan siya ni Rivera. Nang makita iyon ni Zhang, akala niya na inaapi ni Rivera si Roses. Sinugod niya si Rivera at sinampal. Pinilit pa niyang humingi ng tawad si Rivera kay Roses. Noon lang, nakatanggap si Zhang ng tawag mula sa ospital. At sinabing malapit nang magising ang kanyang ina. Kaya agad-agad na nagpunta ang buong pamilya sa ospital. Sabi ng doktor, bumubuti raw ang kalagayan ng ina. Kaya may posibilidad na magising. At pinayuhan sila na iuwi na ang ina para alagaan. Mas mataas daw ang posibilidad na magising kung may pamilyang nasa tabi. Nang marinig ito, labis na natakot si Roses. Dahil alam niyang kapag nagising ang ina, malalantad ang mga kasinungalingan niya. Kaya si Roses, gumawa na naman ng isang nakakatakot na plano. Sa mismong unang araw na dinala ang ina pauwi, palihim na pumunta si Roses sa silid nito. At naghandang tanggalin ang tubo niya. Sa mismong oras na iyon, dumating si Rivera at nakita iyon. Sinugod niya at malakas na itinulak si Roses. At tinatanong kung bakit daw ang sama-sama ni Roses. Kahit sarili niyang ina, hindi niya pinatawad. Rivera, nasisiraan ka na ba ng ulo? Kailan ko ba inamin na ina ko siya? Ang akin lang naman, ikinwento ko lang ang narinig ko. At sinabi ko sa pamilya mo. Kaya akala nila ako ang nawawalang anak ng mga Tang. Araw-araw nila akong sinusundo at pinaglilingkuran na parang prinsesa. Sa ganitong kagandang bagay, paano ko naman tatanggihan yan? Pagkarinig, nalaman ni Rivera. Hindi naman pala kapatid niya si Roses. Sa pagkakataong ito, hindi na rin naglihim si Roses. Ikinwento niya ang tungkol sa pagkaalam kanilang ina na hindi niya tunay na anak si Roses. At ang tungkol sa pagtulak ni Roses sa kanilang ina pababa ng hagdan. Lahat ng pangyayari ay nasambit na. Nang marinig iyon, agad na gustong ibunyag ni Rivera. Pero hinawakan ni Roses ang leeg ni Rivera. At mayabang pang sinabi, naniniwala ang buong pamilya sa kanya. Ngayon, siya ang gintong itlog nila. Dahil lang sa isang salita niya, ipinadala nila si Rivera sa kampo ng mga kabataan. Ngayon, isang salita lang din niya, ay maniniwala rin sila na pinatay ni Rivera ang kanyang ina. Hindi niya alam, ang mga sinabi ni Roses ay narinig pala ng buong pamilya sa labas ng pinto. Nang malaman nila ang totoo, galit na galit sila. Walang kamalay-malay si Roses at itinulak pa si Rivera. At handa nang bunutin ang tubo ng kanyang ina. Huwag po, huwag ninyong saktan ang nanay ko.